Wika ng kanilang nanay, "Anak, mga anak, malapit na ang bakasyon." Ang mo eh. Okay, malapit na ang bakasyon. Ang gusto ng lola nyo, magbabakasyon kayo sa probinsya. Ngayon, mga anak, huwag kayo magiging pasaway ha. At gagawin ninyo ang mga gawaing bahay na nakaatang sa inyo at nakatoka sa inyo.
Sinong nanay?
Okay? At masayang masaya namang sumagot ang dalawang batang ito ng, "Opo, nanay."
Sino to Ay.
Lumipas ang ilang linggo at dumating na ang araw ng bakasyon.
Yay!
Masayang-masayang nagbabiyahe ang magkapatid. At pagdating nila sa kanilang bahay sa probinsya,
Mabiyahe. Magkapatid kami ni Kuya Rai.
Maynila, sa sila, pupunta pa ng probinsya.
oo nga, nasa probinsya.
May driver.
Tuwang-tuwa magkapatid sa mga natanaw nila sa kanilang paligid.
Nadumbo-dumbo. Ay.
Pagsapit ng at tinupad naman nila ang inutos sa kanila ng kanilang magulang na gawin ang mga gawaing bahay na nakaatang sa kanila. Okay. Ang naatang kay Juanita ay ang paghuhugas ng pinggan.
Panipaniwala.
Okay? Ganun din kay...
Ano yan? Dub ba yan, sir?
Hugas lang ng pinggan.
Ha?
Hugas ng pinggan.
<laughs>
Hindi ko idadab. Kayo mismo mag-acting. Pero...
Oo nga, pero dub.
Sino may narrator?
Ha?
Si Ate May.
Oh, may narrator. Eh, idadab nyo?
Hindi, ikaw!
Dub nga yun.
Bakit iba?
Dub ba yung sinasabi?
Hindi, kinukwento ko lang sa inyo para may idea kayo, pambihira.
Ay.
<laughs> Okay.
Ano ba no?
Kay Juanita, nakatoka ang paghugas ng pinggan.
Hey.
Ang kay Juanito naman ay ang paglilinis ng bahay.
Hey.
Isang araw, natapos ng gawain ni Juanito.
Hey.
At masayang masaya siyang lumabas ng kanilang bahay at nakita niya ang isang puno ng bayabas. Napakalalaki ng mga bunga nito. Kinuha niya kanyang tirador at tinirador niya ang isang bunga ng bayabas. Boom!
Me?
Sapul! Sapul na sapul at bumagsak ito sa lupa.
No.
Kanya naman itong pinundali-daling pinunasan at kinagat.
Ah, tahanin.
Malutong. Paano ang tunog nun?
<laughs>
Nabungal, nabungal. Napakasarap talaga nitong bayabas.
Ang boto-boto yung buyo.
Kaya, binalak niya kumuha pa muli ng isa at muling inasinta ang isang malaking bayabas.
Go, Rai. Kaya mo yan, Rai. <laughs>
Sa kanyang pagbitaw ng bato, biglang napababa yung kanyang kamay. At kamay!
Kamay?
Napababa ang kanyang kamay at tinamaan yung itik sa ulo.
Ulo talaga. Sure yun ah. Sure.
Akalain mo, nachamba niya yun. At dali-dali niyang nilapitan ng itik habang ito'y naghihingalo. At, oh, naghihingalo. Paano maghihingalo ang itik?
Joke.
Tapos ba't naman?
Gini-gini.
Wow! Wow!
Ano yun?
Hanggang sa nawalan siya, hanggang sa nalagutan na siya ng hininga.
Kalabaw?
Takot na takot si Juanito. At dali-dali niyang kinaladkad ang itik upang ibaon sa likod bahay nila.
Ba yung itik na yun?
Ang hindi niya alam, habang binabaon niya yung itik, eh nakita siya ni Juanita.
Okay.
Kaya, sabi ni Juanita kay Juanito, "Lagot ka, Kuya Juanito. Anong ginawa mo sa itik? Magagalit sa'yo si Lola."
Gagal.
Nagmamakaawa ngayon si Juanito na lumuhod sa harap ng kanyang kapatid. "Parang awa mo na, Juanita. Huwag mo ko isusumbong. Gagawin ko kahit anong gusto mo."
Kahit ano?
Galing ah.
Lahat?
Ngayon, dahil sa oportunidad na kanyang nakuha, sabi ni Juanita,
O sige.
"Ano?
<laughs> Joke lang.
Hindi ko kanina."
Kahit ano, lahat ng gusto ko.
"Oo, Juanita. Basta huwag mo lang ako isusumbong kay Lola." Ano sabi ni Juanita?
O sige.
"O, sige. <laughs> Ikaw ang maghuhugas ng mga pinggan at kukunin mo ang aking gawaing bahay."
Sige.
So, masayang-masaya ngayon si Juanita. At marami siyang mga naging kaibigan sa probinsya. O, yun na yun, cut na yun. Para ano. <laughs> Marami siyang naging kaibigan at masayang-masaya nakikipaglaro.
Yay! Nanay, tatay.
Lumipas ang ilang linggo at 3 araw na lamang ang bakasyon ang nalalabi sa bakasyon nila Juanito at Juanita sa probinsya. Malungkot na malungkot si Juanito at pagod na pagod. Dahil sa kasalanan kanyang tinago, hindi niya na-enjoy yung bakasyon. Okay? Okay na.
Ah.
Yun lang?
Eh, oo.
Yun lang, walang ending.
Bitin?
Eh, binibitin ko na kayo.
Hindi pa. Ay!
Parang ano, commercial ba?
Ay.
Wow!
Wow, dami alam.
Okay, to be
Down.
Tuloy.
continued. <laughs> Ngayon,
Meron.
Pinalaki.
hanggang sa dumating ang isang gabi na napagtanto ni Juanito na sabihin na lang sa kanyang lola ang katotohanan.
Pinalo.
Ngayon, malungkot na malungkot na lumapit si Juanito kay Lola.
Pati boses.
"Lola,
<laughs>
Sorry po. Bakit po? Ba't ka nagsasorry?
Dapat yung boses matanda rin.
Hindi pa natatapos sabihin ni Juanito ang kanyang naisip ay sumabat na agad yung kanyang lola.
Parang
Tungkol ba yun sa itik? Alam niyo po, oo, di ba binaon mo pa nga sa likod ng bahay natin?
Ay, oo. Sayang, kinain lang namin, promise.
Ayun. Binaon mo sa likod ng bahay natin?
Hindi ka na pinauwi.
Opo, sorry po.
Kinain na lang sana natin.
Tapos, hanggang sa sinabi ng kanyang lola, alam mo Juanito, nandun ako sa may bintana nung napatay mo yung itik. Ngayon, alam naman pala ng lola niya na <laughs> nawawala ako.
Ay.
Na alam na ng lola niya yung kanyang nagawang kasalanan, pero dahil sa kanyang pagtatago,
Light ka na?
ay, pangalan na nun, nasayang lamang yung imbis na maging masayang bakasyon niya, ay napunta sa wala dahil sa kanyang paglilihim. Ano ngayon ang matututunan natin sa aral at sa kwentong ating narinig ngayong hapon ito?
Huwag magtago ng kasalanan.
Yung kasalanan.
Ay!
Ang kasalanan.
Kasalanan!
Okay.
Sabihin agad at humingi ng tawad.
Okay, mamaya ka, alis mamaya si Santa, ikaw ang bida.
Ang Diyos,
Alam mo na, ano yan. Ano pa nga na
mukhang hindi yata nila kakayanin.
Ganon. Kaya yan.
Sabagay, isang ano lang, kanta na lang kayo.